Welcome to my channel, Ate Neng Vlog. Ayan, may ibon. Ating silipin ang ating bubong. Bubong. Lumalaki na agad yung ano, oh, na naulan-ulanan. Yung sili, oh. Kaya lang, parang nasilip ko kasi yung ampalaya. Yung mga bunga ng ampalaya. Parang nahirapan siya lumaki. Uy, nadagdagan pa. Ayan siya, oh. Nahihirapan lumaki gawa nung. Ayan. Ayan, guys. Tsaka may panibago siyang bunga, oh. Ayan. Kita ba? Parang malabo. At tsaka, yung sa likod yata ang lumalaki talaga. Namulaklak ulit ang ating um, kalamansi. Maraming maliliit. Maraming maliliit. Saan ka? Ulit? <laughs> Kasipag. Kasipag mo eh. Tinatamad ako mat. <laughs> Sige. Pero good news naman guys. Maraming mga dagdag siyang bunga oh. Yan siya oh. Kaya lang, ay yes, malaki na siya. Ayan, ayan oh. Ayan. Ay, di makita. Nasa dulo. Ayan guys. Malaki na yung ampalaya dyan banda. Malaki na siya. Nakita ba? Hindi ko alam. Nakalawit kasi doon sa kabila. Kaya hindi ko alam kung makikita ninyo yung bunga niyang malaki na. Ito oh. Yan, nakasilip. Maganda kasi pag ano. At saka yung ating ano. Kala ko kasi yan litos. Ayan, mga ten days, pwede na i-harvest yan. Pwede mo na ilagay sa yung nilagang baboy. Yan po ay, hindi ko malaman kung litos o pitsa yan. Yan. Malabo talaga siya. So, yun lang po ang ating updates, guys. Ang kasagandahan. Hindi man lumalaki yung doon banda. Pero yung banda dito sa may kalamansi na kumakapit, lumalaki na yung dalawa. Lumawit na ang dalawang bunga. At meron siyang mga bagong bunga. Yan siya at saka yan. At meron tayong butterfly dyan. Yan po ang nagpapabunga. Yung butterfly lumilipad-lipad. Nasaan ka na? Doon na, lumayo na.
Yan. Kaya lang, yung butterfly na yan, minsan, ito, ay, lumayo na. Ano siya? Nag-iiwan dito ng caterpillar. Kinakain naman yung mga dahon ng ano, ayan o. Kinakain yung dahon ng kalamansi. Yung uod na galing sa butterfly. So, yun lang po ang ating update. Maraming salamat sa lahat ng nanonood dyan. God bless. Ang ganda tingnan. Ayan, may mga bunga din dito. So, ito ay inaakyat ng aking kapatid. Hinaharvest yung aking uh, malunggay. Sabi ko, wag mong harvestin yung aking kalamansi. Yan po ay ang aking pang-vlog. Ayan. O, diba?